Uh, masyado silang uh, talagang nan, they, they are in dire need to have someone to speak uh, bad about the, the Dutertes. Kaya kinukuha na nila yung pati yung mga konbiktado at yung mga may kaharap, may, may kinakaharap na kaso. Yung, yung si Colonel uh, Pusang Alos, yung si Colonel uh, Acierto na yan. Oh, ginamit nila ng husto para magsalita laban sa Duterte. Anong ginawa niya ni Acierto? Oh, nung binigay niya sa akin yung uh, impormasyon na about uh, sino yun? Si uh, yung hinahanap lang Chinese. Si ayan, kalimutan ko na pangalan ng Chinese na yun. Yung hinahanap lang Chinese ba nasabi nila na economic advisor pa ni President Duterte?
Michael Yang.
Michael Yang, oh. Yung, yung nag, nagbigay siya sa akin ng impormasyon about Michael Yang. Pumunta yan sa White House. Sabi niya sa akin, sir, ganito, may info ako, may info ako na ganito, ganito. Sabi ko, kailan pa yung info na yan? Sir, ninety, uh, anong year ba yon yung nangyari dyan sa Maicon, sa Toril, yung uh, Shabu Laboratory sa Toril, two thousand, two thousand two ba yun? two thousand three? Nangyari. Oh, two thousand two pa yung info na, mo na yan. Ngayon, twenty, twenty sixteen na ngayon. Uh, two thousand two pa yung info mo na yan. Tapos twenty sixteen na ngayon, hindi mo pa rin na-validate? Ah, sir, ganito, ganito, ganito. Sige, sabi ko, oh, sige, you are the deputy director ng, uh, kwan, ng, uh, ng uh, P D I G. Uh, i-validate mo yan at kung validated mo, operitan mo. Operitan mo. Wala tayong pakialam kung sino yan dahil si President Duterte mismo, nung mayor pa siya, nagsabi sa akin, tingnan mo itong mga Chinese na aaligid-aligid sa akin, ha, kapag na-confirm nyo involved ito sa droga, upakan nyo. You know what to do. Conduct operations laban dito sa mga tao na ito. Huwag niyo pabayaan na mamamihasa kung, kung sila involved. Eh, yung impormasyon na na yun, dala-dala niya, sabi ko, sige, operitan mo, ay i-validate mo. Kung validated, operitan mo. Alam mo ginawa niya, sir, to? Imbis na i-validate yung uh, information na dala-dala niya kuno against Michael Yang, anong ginawa? Nag-facilitate siya ng pagpasok ng mga magnetic lifters na laman-laman yung napakarak, napakalaking uh, uh, haul ng droga. Yung mga magnetic lifters na yun. Sila ang nagpa-facilitate sa custom kasama si Jimmy Guban, yung uh, intelligence officer ng, uh, ng uh, customs. Nung lumabas nga nung nag-imbestiga sa Blue Ribbon Committee si uh, dating uh, si, uh, Senator Gordon, lumabas talaga na sila ang nagpapa-facilitate. Tapos ngayon, ito na. Uh, gumagawa na sila ng istorya ngayon na Duterte daw pinakamalaking uh, malaking sindikato pagdating sa droga. Dahil ang binabasihan nila, yung claim ni uh, yung Mark Taguba na nililink na si si Pulong Duterte at si Mans Carpio through yung Small Abellera. Eh ganito, ganito pong napakasimpleng kung ano, napakasimpleng uh, pagkaintindi na yun. Nililink ni Mark Taguba. Ngayon, si Mark Taguba, anong sabi ni Mark Taguba? Kung ako, sir, ay may kasalanan man dyan sa nangyari ngayon na nakapasok yung mga droga through the magnetic lifters, wala po akong kinalaman dyan sa droga, sir. Ang kasalanan ko, ang kasalanan ko po hindi sa droga, kundi yung aking, yung Tara system. Bakit ko pinapacilitate yung mga pagpasok ng mga ng mga container bus na yan dito? Hindi ko po alam na droga ang laman yan. Kung alam ko lang, eh, hindi ko ginawa yan. Pero ang kasalanan ko lang talaga is yung Tara system. Bakit ako nagbigay ng S O P? Eh ngayon, sabi niya na yung lumapit siya kay Small Abellera, mayroong nag-introduce sa kanya kay Small Abellera para uh, smooth flowing yung kanyang, ano, kanyang uh, operasyon diyan sa customs. Naghanap siya ng uh, sasandalan. So ito namang Small Abellera, kung totoo man yan na tumanggap ng pera galing sa kanya, kasi claiming to be close kay Pulong Duterte at kay Mans Carpio, eh kung tumanggap man ito ng pera galing sa kanya, ang purpose lang naman noon is para mang-S O P, para magkapera. Hindi naman para magpapasok ng droga, kundi magkapera kasi siya mismo nagsabi, si Mark Taguba nagsabi na, "Sir, wala pa akong kasalanan sa droga, ang kasalanan ko lang ay yung Tara system, yung pag-facilitate ko makapasok yung mga container na yan. Hindi ko po alam na droga ang laman yan." Ngayon, lumapit siya kay Small Abellera para lumakas at uh, smooth sailing yung kanyang operations. Nagbigay siya ng S O P doon kay Small Abellera na nagki-claim na may connection siya kay Pulong at kay uh, Mans Carpio. So, purpose ni Small Abellera para makatanggap lang siguro ng pera <coughs> para mang-S O P, mang, yung Tara system. Ngayon, sila na ang uh, nagpapasok ng droga. Eh, kung hindi nga alam ni Mark Taguba na siya po palang laman ng uh, mga container van na yun, how much more si Small Abellera na nakikik- na, nangingi-S O P lang ng pera galing sa kanya, tumatanggap lang ng pera sa kanya para smooth sailing yung kanyang operation sa customs. Di ba? Eh, that's the logic behind all these things. Tapos ngayon, pinipilit nila na uh, ng Quadcom na ang pinakamalaking sindikato ay si President Duterte. Eh, yung napakasakit po, no? Dahil uh, ako, uh, sabi ko sa iyo, Admar, Sabi pa ni Acop na, na binudol daw namin ang taong bayan. Binudol daw namin ang Pilipino. Ako, I swear before the graves of my fallen policemen who offered the ultimate sacrifice in the fight in the uh, in our uh, war on drugs. Yung mga tao ko na namatay, I swear before their graves na hindi ko, wala po kaming intensyon ni Pangulong Duterte na mabudol ang Pilipino. Wala po. Na kaya napakasakit sa akin yung uh, sinasabi ni Congressman Acop na binudol namin ang Pilipino. Baka siya ang may intensyon na mambudol ng Pilipinas dahil sa kagust-, sa pagpupumilit nila na palabasin na masama ang Duterte administration. Sila ang gusto mambudol.